Hello po, good morning guys. Welcome to my channel, Noh Yena. Nandito po tayo ngayon sa aking warehouse. Sorry po sa mga kalat dyan kasi bodega po itong lugar ko. Bodega po ito. Ito tayo manggagaling. Dito yung mga yung mga selected natin dyan. Dyan yun. Ito yung ang mga keeps natin. Tapos ito yung mga backpack. Yan po. Ready na yan to ship. Ito yung ating mga mid-range, ano, mga branded natin dyan. Ito yung mga mid-range natin. Ready to pack na to. Okay. Diyan po yung ating iba box. Pupunta sa mga stores natin. Doon, doon sa baba, makikita nyo po. At saka dito, mayroon po tayo dyan. I-open pa natin. Pag makikita nyo po dyan yung mga, oh, ginano ko yan, gindry. Kasi mayroon dyan basa. Pero okay na yon. Ma-okay na. Dito po tayo. And then, date po yung mga boxes natin. Uh, ipupuno, ibaba, i-close natin yan. Dito din. Ayan. So, ano-ano kayo. Follow nyo lang ako guys. Sundan nyo lang po ako. Yung YouTube ko po, i-check nyo lang. Noh Yena ang YouTube natin. So, pag dito na tayo, ay marami po tayong iba-box everyday. May mga boxes tayo everyday. Ay, mm, one, oh, once a week tayo magbabox. Ano, no, no. Two times a week. Two times a week ang arrival natin. At saka, mayroon tayong pick up every week din. Yung cargo natin, yung uh, U M A C. So, hindi po tayo matakot. Hindi tayo ma-delayed po sa ating mga ano. Pero, this time, parang ma-, madalian yung cut-off nila para sa December kasi marami ang nagpadala talaga. So, dito lang po ay makikita nyo din yung mga quality ng mga product ko. Po, sa mga suki ko dyan, ang ating mga mid-range, sa mga suki ko, kaway-kaway sa inyo and maraming salamat sa mga nag-continuous ng mga orders, mga non-stop na mga orders sa akin. Box-box po, kahit konting tubo lang, malaking tulong po yan. Kasi nagpa-feeding din ako sa Pilipinas. Nagapangmigay tayo ng libreng water. Nagpa-feeding. Oh, ito mayroon siyang ano, oh. Pero okay lang kaya yan. So, kung ano ang makikita ko dito sa aking pag um, ukay-ukay, ay isi-share po natin yan. I-share natin sa mga um, mga tao sa Pilipinas, sa mga bata. Nagfi-feeding po kami. Nag-feeding po kami ng Twice a week sa Bacolod City. Tapos, nagbigay din kami ng tubig twice a week. Sa, sa, sa ano din, sa Barangay Ilian, nag-support tayo ng tubig sa mga elementary school dito. Ilian Elementary School, ang aking alma mater. Diyan po ako nag-elementary. So, ang tubig sa aming lugar ay maalat siya kasi ma, ano, ma, malapit kami sa dagat. So, isa kami sa nagbigay po sa school para ma-safe po ang mga inumin ng mga bata. Nagbigay po kami sa kanila ng purified water. Eh, once a week po kumuha sila. So, ginashare ko din ito kung anong makikita ko, ano ang ma-income ko dito, ginashare ko din sa um, mga kababayan natin. Nagvo-volunteer po ako ng pagbigay ng tubig at saka pag-feeding po natin. Nag-connect tayo sa Cholsoyang Foundation. Ang founder niyan ay yung asawa kong Korean. And then nakagawa po tayo niyan sa Pilipinas dahil po ay ako ay Filipina. So, oh, twenty years na namin ginawa yan. Pero yung foundation namin ay nasa three years pa lang ata. Hindi pa siya active. Wala pa pong, wala pa pong kaming mga donators dyan. So, medyo mahirap. So, kaya, yun lang munang ginawa namin. Kung ano lang makakaya ay isi-share ko po sa inyo. Or sa ating mga, mga kababayan. Yung mga, usually sa mga bata sa squatter area ay nagpa-feeding po kami dyan. Hi sa mga taga Banago, sa Purok Sigay, sa Araw. Kami po yan nagpa-feeding dyan sa inyo, yung Cholsoyang Welfare Foundation. Thank you, thank you so much po sa inyong pagsuporta. Maraming salamat po and have a nice day. Ito, tingnan niyo ulit yung paligid. Yan po. Sa mga suki ko dyan, maraming salamat po sa inyo sa pag ano nyo, uh, pag-help nyo sa akin. At saka sa mga old customers ko na wala na sila kumuha sa, hindi na sila kumuha sa akin kasi mayroon na silang ibang mas maganda pa sa uh, nag-supply sa akin at saka yung quality ng mga product nila ay nakita na sa iba. Thank you so much po, ma'am, sa inyo, sa pagtulong nyo sa akin dati. At saka uh, God bless sa inyong mga business. Dito lang ako. Pag gusto nyo mag-orders, ay i-message nyo pa lang, i-message nyo lang po ako. And that's all for today. Thank you, thank you. Have a nice day.